Unahin na po natin dito sa paborito kong sakadora, ang maganda, mabait at sexing sakadora ng ating baksakan, si Miss Marian R. Ayan po. Good morning, Miss Marian. Miss Marian, anong klaseng talong to? Anong variety?
Prolifica.
Prolifica. Magkano po yung asking price?
forty-five na nga lang po.
O, forty-five per kilo, four hundred fifty per bundle. Kahapon yata hindi ko na isama sa aking YouTube show. Kaya ngayon na forty-five per kilo. Ay, yung ating mustasa, napakadami oh.
Ay, twenty.
O, twenty po ang ating mustasa ngayon. Medyo bumaba kahapon, mataas to eh. twenty per kilo, two hundred uh, per bundle.
Ata na tayo wala. Ayan, two two na lang.
Meron din siyang sigarilyas. Sigarilyas natin na uh, Miss Marian.
seventy po.
O, seventy per kilo, seven hundred per bundle pag sampung kilo. Ayun, Taiwan Sea natin.
Taiwan, two two.
O, two hundred twenty per kilo po. Ano yan? Anong uh, variety? Hybrid. Ito nga ay, meron kang ano dito?
At Dragon.
Dragon fruits. Magkano yan?
Ay, seventy.
O, seventy per kilo. Itong ating uh, panigang.
fifty-five.
Anong variety ay maganda maganda? two oh seven, fifty-five per kilo, fifty-five per kilo. Itong domino natin, fifty. Ito po ang ating uh, sikat na sikat, pinagkakaguluhan na sakadora di sa Baksakan, si Miss Marian R. Yan po, kahit na may bagyo uh, signal na nakataas yata dito sa ating uh, lalawigan ng Nueva Ecija, marami pa rin gulay ang dumadating. Matumal ba, Miss Marian?
Tumal po. Okra lang mabilis.
Oh. Ay, yung okra, magkano yung okra? sixty?
Opo.
O, sixty per kilo po yung okra. Dito, magaganda yung okra ni Ate Baby. Oh. Ang ganda. Oh. Ate Baby, ang ganda ng okra mo, no? Magkano ngayon to? Ha? Oh, seventy-five, pero quality quality po. seventy-five per kilo. Ayun yung mayaman natin ano, kagulay. Oh. Simple lang po, pero mabait yan at mayaman. Ito, tanong natin yung siling panigang niya. Ayan, oh, ang gaganda. Ah, ang ganda ng, anong variety ng panigang mo?
Mahika.
Maika, magkano?
forty.
forty per kilo. Sa talong natin, magkano?
May fifty, may forty-five, may fifty-five.
Oh.
Hindi pare-pareha.
Ang pinakamaganda daw, fifty-five. Meron din forty-five, may forty. Ha?
Hindi mga per.
Ah, ano yan? Mucho ba yan? Mucho? Mucho daw yun. Eh, yung pipinong bakla natin.
seventy-three.
O sige, sa'yo na.
Yung pipinong bakla mo, Ate Baby.
Eh, pagkarga mo na.
Ayan, oh.
One, at saka seventeen, at saka sampu. Karga mo na. Kasi yung tatlo dyan na lang.
Mayayaman yung, mayayaman yung mga nagde-deliver na gulay dito kay Ate Baby. Eh, no?
Hello po. Good morning.
Oh, maganda pa.
Naku, thank you po. Konsehal.
Hindi kaya.
Mapuputi naman kasi yan. Eh, magkano ba kaya?
Ate Baby, yung pipinong bakla.
One, one thirty.
one thirty asking. Yung ampalaya natin.
Eighty.
eighty po yung per kilo ng ampalaya. Patolang palikpik.
Quince.
fifteen, yeah. Ito po yung ating idolo nga taga-bundle ni, ano, ni Ate Baby, si, si Jeric. Laki ng katawan. Eh yung ating ano, yung bonitong ampalaya.
Bonito, forty-five.
forty-five. Meron din siyang Taiwan. Yung Taiwan natin.
two fifty asking. Wala pang
Ayan, two fifty, medyo bumaba na nga. two hundred fifty per bundle. Ay, yung Bulacan White natin maganda.
Kaya ngayon na, may na one forty.
one forty yon. Pero meron mababa din.
Eh, nga, one ten. Yan.
Ayan.
Kinuha ba yung one ten? Oo.
Eh, yung negro natin.
one twenty yung dumating na una.
Ayan. Yung Bulacan White natin, one forty, negro one twenty.
fifty. Friends, yan yung maganda kinukuha nyo.
Pare ko, wala pa yata. Pare, wala ka pang gulay.
Eh, tanghali na pare.
Oo, oh, tanghali na nga eh. Pare, itong ating uh, pipinong puti, magkano ang asking price?
Eh, sandaan lang pare ah.
Mura ngayon ang pipinong puti, no?
Pati pare yung green, mababa lang, one twenty, one thirty.
Sandaan per bundle. one fifty, one twenty yung green eh.
one thirty pare, one.
Oh, yan, ganun.
Matagal lang pare, one fifty. Tingin.
Pero maganda kasi nakita ko kanina kay Ate Baby, maganda.
Ano ako ulit? Eh, ano pare yun, natigil lang yun.
Okay.
Oh, pero ang presyo talaga, one.
Pare, ano nga, eh, shoutout mo nga yung kaibigan natin.
Oh, si Boss Andres at saka si Boss Andring.
Yun. Eh, yun.
Pinsan niya, magpinsan niya. Pareho paring dealer ng pala yan.
Ayun, ganun pare. Mayaman na rin.
Eh, oh, pare, si, hindi naman mayaman, hindi mahirap. Kumbaga, kumakain ng apat na beses sa isang araw.
Sakto, sakto lang.
Apat na beses sa isang araw.
Ay, sobra pala sa sakto, no?
Sobra.
Okay.
Sobra sa tatlo.
Ah, shoutout po sa inyo, mga sir.
Ang asawa nila, si Ate Neneng at saka si Ate Roxy.
Ah, si Ate Neneng at si Ate Rose, yung kanilang mga jowang magagandang mababait.
Mga ebanghilista yan, oh. Mga mababait yan, oh.
Okay. Eh, yung jowa mo.
Ay, kumusta ka? I love you.
Yun, ganun sa. Dito naman tayo sa ating King and Queen ng Baksakan, si Don Alvin at si Doña Sheila. Ayan. Ayan po yung uh, pinakamabait nating uh, sakadora, sakadoro dito sa Baksakan. Madam Sheila, anong ano nito? Ang variety ngayon? Magkano yung garnet natin ngayon?
Tandaan na natutuloy.
Ayan, natuloy po daw, natutuloy daw sandaan. Ayun, kaganda, Vizcaya po ito. Ha. Ayan.
Dito sa ate kong maganda, kay Ate Mila. At siyempre dito sa ating kuya.
Kami vlogger na pogi.
Uy, kaganda ng ano nyo ngayon ah. Pinasemento niya na. Good ah. Tumaas eh, no?
Ah, Mister Viernes.
Yes.
Nasa number two.
<laughs> Ang maganda kong ate at kuya kong pogi.
Wala sa number
Magkano ngayon patola natin kinis sa ating maganda?
thirty-five.
thirty-five. Anong variety ng talong nito?
Mucho.
Magkano ang mucho?
Asking eh, fifty.
fifty. Sir, uulan na naman ng malakas na may bagyo.
Oo, eh, kinakabahan na naman nga ako at babaha na naman sa Bulacan yan.
Oh. Eh talaga naman, kahit na konting ulan lang, bumaba na eh, no?
Eh, tsaka nga na, nadali ng mga magnanakaw eh.
Oo, tama. Sinabi mo pa.
Eh, kaya pala buhat ng unang baha, hindi na alis yung baha sa amin dahil nasa kanila.
Oo.
Nakapamulsa pala yung ah, flood control.
Oo. Pero maraming project ka, pero wala pa rin.
Maraming project, maraming ghost project.
Ah, wala na.
Maraming sinimulan, hindi tinapos. Pero, pero mga bayad na.
Wala. Wala. Walang mangyayari sa bayan natin pag ganun nga.
Eh, kawawa.
Kawawa yung taong bayan.
Kawawa yung mga Malolos, Bulacan-Bulacan, Kalumpit, Hagonoy.
Dapat makulong yung mga ano na yun, ha?
Oo naman. Eh, kakilala ko pa nga si Usec Bernardo.
Hmm. <laughs> Ganun ba?
Baka napa, baka napainda.
Ito yung quality. Kaya sabi kong quality, quality, ano. Kaganda talaga ng talong nila Domino. Araw-araw po yan. Ganda. Kasi po to, dinadala po nila to sa may mall. Yan. Sige, madam. Madam, magkano na yung ating Domino? ninety, may kausap si madam. Ay, kaganda naman. Sexy pa nitong taga-bundle. ninety po per kilo. Kahapon naman po, ah, uh, medyo hindi ko na-update si Ate Aya sa mais eh. Ngayon, tanong natin yung ano, mais. Tanong muna natin itong pipinong bakla ni Ate, ano, Ate Ini. Ate Ini, magkano yung bakla natin pipino? O, fifteen ang ating uh, asking price. Yung sa puti, fifteen. Anong sitaw ito, negro? Maano yan, may, uh, hindi ka ba, no, maiksi. Magkano yung ganyan? Sandaan. Yung mahaba niyan, medyo angat, eh, no? one twenty, ganun. Yan. At ini yung ating ano, siling panigang. forty sa ating upo. Balag din, ano? Wala tayong gapang. Balag, twenty, two hundred per bundle. Si Ate Aya kumakain, hindi ko kukunin. Ate Aya, magkano yung mais natin puti? O, kahapon yung mais natin puti, fifty-five per kilo. Yung dilaw. O, thirty-five. thirty-five po per kilo ang dilaw.
fifty-five naman ang ating puti. Ito kay Ate Tessie ko. Tanong natin magkano na yung kalamansi doon. Good morning, Ate Tessie. Good morning, Madam. Magaling na magaling ka na ba?
Magaling na magaling na. Dalawang libo na ang nanay ko maganda.
Yun, good. Ayan. Talaga naman maganda yan. Lalo, lalo na siguro nung kabataan niya, ano?
Ay, nako, sure ka.
Ah. Mara, mahaba siguro yung pilang lumiligaw, ano?
Ay, totoo po yun. Alis dyan. At nag-ano kibidyo kit ate.
Ah. Ah, magkano yung kalamansi natin ngayon, Ate, ano, Ate Tessie?
Ate, magkano daw kalamansi?
Asking, maganda maganda.
Alam mo kalamansi, pag umaga ganyan, five fifty.
O, pag maaga, five fifty. Pero mamaya,
Nakuha na po, kuya eh. Kalamansi na lang, kuya. Tinanghali na, nasa four fifty na lang.
four fifty. Ang laki ng binabawas.
Kasi tinanghali na eh.
Ah. Lalo na paghapon, ano?
Kuya, kalamansi, isang daan na lang.
Paghapon talaga bumababa, yan. Ah. Pero malakas ka na talaga. Ah. Yan. Pinapaligiran ka ng magandang dalawang bulaklak.
Yeah.
Yeah.
Thank you, Konsi. Meron ako ng lipstick.
Yan. Ayan.
Pampabata ka pa.
<laughs> Pampabata ba? Pang sports pa?
Richard! Hindi mo tinatanong.
Tumawag siya kahapon, wala namang dinala.
seventy na ako.
Ganun ba? Kala ko, kala ko fifty-eight pa lang.
No, kami dalawang nanay ay best friend. Nanghiram ako sa kanya ng ano, lipstick.
Iya. Iya. Ganda. Ah, ito. Good morning ninyo.
Magaling na si nanay ko.
Magkano na yung ating money ngayon? Asking lang. two two fifty. Mal ilang kilo yan? Oh, thirty kilos. Yan. Ayan, patatas natin ganyan. Meron ka? Oh, sixty-five ang patatas. Tokayo, magkano yung Taiwan mo ngayon, Tokayo?
Ito to kayo, one eighty oh.
Oh, one hundred eighty per kilo. Sa patolang palipik natin, Tokayo.
Ayan, matumal to kayo, dose.
dose. Isang magandang buhay at maulan na umaga, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is September twenty-six. Araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po kung alamin natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay na ito para po naka-update tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Please don't forget to subscribe our channel para po naka-update tayo. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako mag-update. Dito sa magagandang tindera dito, tanong natin yung kalamansi. Madam, magkano? Ang ganda man ng tindera. Madam, maganda, magkano na po yung ating ano? five five, yan. May kamukha siyang artista, parang si Bianca. Ayan, oh. Bianca Yu. Yan. Oh. Bianca. Ayun, oh. Kaganda, no? Oh. Oh. Oh, ang ganda. Ah. <laughs> Ah.
Ano ba gusto niyo?
Ayun eh. Maglilibre na si Madam Bianca. Yan. Isa natin mga sangre, no? Sangre. Dito po tayo sa pwesto nila Madam Malu and Sir Dante. Ano?
Medyo, ano na?
Good morning, Madam. Madam, magkano yung puso natin mapagmahal?
Sophia!
eighteen, napakamura po. eighteen per kilo, bali one eighty per bundle. Eh, yung ating labong?
Lagong po natin.
eighteen, napakamura. Eh, yung talong natin?
Ayan po yung ano.
Ang kano, fifty? fifty. fifty ang asking price. Madam, magkano yung Sophia natin ngayon?
forty-five po asking.
forty-five. Ang ganda ng mga sakador dito, ano? Yan eh. Di pa na, pag, lalo na pag dumiti, ayan, lagi nakangiti, ano?
Kahit po matumal, maganda sa Kadora. Opo, lagi nakangote.
Ayan. Ayun, ganun sana. Dito kay Junjun, tanong natin yung mustasa. Junjun, magkano na yung mustasa natin ngayon? Asking lang.
twenty po.
twenty. Yung ating ano, pechay.
Uh, four hundred po.
four hundred, yan. Good morning, Ate Bioli. Ate Bioli, magkano yung ating ano? fifty ang beans, wala parang bawas. Eh, yung okra mo? sixty. Sa talong mo? forty ang. Tinatawaran daw siyang forty sa talong. Sa ampalaya natin? seventy hanggang sixty yung ampalaya. Yan. Oh, tuma- bumaba na. Yung okra? Magkano ang okra ngayon? Dati ba magkano? O, fifty-five ngayon, sixty-five yung okra. Yon. Umangat ang ating okra. Pero yung talong bumaba, no? Yan, okay. Salamat, Ate Bioli. Ang ating masipag, magandang Ate Bioli. Si Madam Bing. Madam Bing, kamusta na yung lagay ng ating mga kalabasa? Magkano yung big natin na asking?
Ito po, eh, forty pa rin naman po, mataas-taas pa.
forty yung Supreme, medyo bumaba na, ano?
Opo, pero hindi na
forty na yung ating malaking Suprema. Yung medium, thirty-eight yung medium, yung small, thirty-five.
thirty-eight.
Saan ba galing mga kalabasa natin? Oo, Minga. Sana naman wag naman masyadong bumaba. Ganyan, ganyan, ganyan lang, ano. Kasi matagal siyang nasa mababang presyo, ano. Yeah. Gumaganda kaya yata araw-araw. Yeah, <laughs> sana. Nasaan si Sir Kong Pogi? Nandun doon sa kabila naman, masipag din, ano. Dito tayo kay Madam Mika. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga sibuyas ngayon. Good morning, Madam. Madam, magkano po yung ganito natin big na sibuyas na puti imported?
Ano po, four thirty.
four hundred thirty. Ilang kilo po ito? ninety. Yung ano po, yung medium po niyan.
Ito po, medium.
Magkano po yung medium?
Ano po, four eighty.
four hundred eighty-nine kilos din. Yung ating pong ano, pula. Medium.
Medium po, ah, eight ninety.
eight ninety storage po, madam to, no? Bali, ilang kilo po yun?
eight kilos po.
eight kilos, yan. Ating super white,
Super white po, ah, four ninety.
four ninety sa kanso.
four hundred.
four hundred. Mga ilang kilo yan?
five kilos po.
Eh, yung ating munggo, labo, two five fifty.
two five
Medyo bumaba dati, two six na eh, no? Yan, twenty-five kilos. Kapogi naman ang sa likod mo.
Opo.
Ano?
Lagi po pogi yan.
Oh, araw, saka medyo gumaganda yata yung katawan, pumapayat ng konti. Yan, no? Nagkakaroon yata ng abs, eh, no? Yan, okay. Salamat po. Dito yung ating asing kamas. Walang pagbabago. twenty-five pa rin per kilo. Ayan, no? Paggagawa kayo ng lumpiang sariwa. Boss Elmer, magkano na yung singkamas natin? Ganon pa rin daw, twenty-five. Yan. Boss Jay, mukhang may, ano, may bagyo yata, ano? Nahirapan tayo pag nagkaroon na naman ng landslide sa ano. Magkano yung gulay natin repolyo ng isang bundle ganyan?
Repolyo po, three hundred.
three hundred sa ating pechay bagyo.
one fifty sa pechay.
one fifty sa ating sayote.
Sayote, three hundred.
three hundred sa ating patatas.
seven fifty.
seven fifty yung yun, yung ano, pesos natin mahal, eh, no?
Pwede po hanggang seven thirty yan. Mahal po.
Magkano yun?
Yun po sa kanya, one, isang libo.
isang libo yan. Kahapon yata sarado ka, no?
Hindi po, dito po ako.
Oo, nung isang araw yun.
Nung isang araw.
Ayun, okay. Salamat, Boss J. Sa nagtatanong ng alukbati. Magkano yung per bundle ng alukbati natin? O, six hundred po. Bali, isang bundle po, ten kilos. Pag hinahanap niyo po kung gusto niyo bumili, nasa bandang exit lang po sila. Oh. Malapit po dito sa, ano, sa Gulay Bagyo, pati Kilati Lucy. Sa nagtatanong po ng alukbati, ayan. Salamat, sir. Ito pala, kaya Nori and Joel na pwesto.
Yung ating uh, saluyot, ganun pa rin po, fifteen. Yung ating kamote, ten. Ayan, nagbababa po ng gabing galyang si Boss Oji. Siyempre, yung sampalok, ito, maganda yung sampalok nito. Siya lang po nagtitinda ng sampalok, ha. Huwag na po kayong maghanap ng iba dahil siya lang po nagtitinda talaga ng sampalok. Magkano na ba sampalok? Tingnan mo naman to, paurong yung ano niya, yung presyo niya, pababa eh, no? Hindi umangat, no? Bumababa, twenty-five per kilo. Pero kaganda. Yan. Ay, mukhang naglilihi na si Madam. Madam, naglilihi po ba tayo? <laughs> Magkano po yung magandang luya natin?
Eh, ganito pong makislap, one twenty-five.
one twenty-five. Mukhang maasim, amoy maasim, ano? Sarap yung matamis eh. Yan, suwa. Yan. one twenty-five yung pinakamaganda natin. Pero hindi natin maganda, magkano?
Ano lang po, seventy, seventy-five.
Yeah, may seventy naman siya. Salamat po. Tanong natin dito. Madam, magkano na yung Taiwan Sea natin ngayon, nakamote? Ah, ay boss, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon?
Malalaki, maliliit.
Malalaki. five fifty po. Magandang magandang Taiwan Sea. Dito po yan sa pwesto nila Julia. Eh, yung maliliit,
Ay, four hundred.
four hundred, may, may two fifty. Eh, yung ating kamoting puti, fifty, fifty per kilo. Yan. Salamat, sir. Yan. Naghahanap pa tayo ng iba nating mga update. Ay, yung sinibuyas natin. Ate Peli, magkano na yung sinibuyas natin ngayon?
May isang libo na po yung good.
Eh, oh.
Ito po, nanay lang to. Wala pong good eh.
Oh. Yung good po natin, isang libo. Yung nanay, mag magkano?
one fifty lang po.
one fifty. Ano yung per kilo? Ah, ano? Per bundle?
Isang bundle po.
Eh, yung ating ano, yung galyang na gabi.
thirty-five po.
thirty-five. Yung pula po eh.
Ganun din po.
Ganon din. Salamat.
Wala ba sinibuyas at pwede?
Ano, magkano yung ganito natin kamoteng ube? O, thirty-five. Ano ba to? Dilaw puti. Magkano yung dilaw? forty po yung dilaw. Yung ating uh, luyang dilaw, sixty. Yung maganda nating luya, one ten. Sayote mo, magkano? three hundred. Kasi dati po, ang tinda nito sa kabila eh, puro gulay bagyo, ano? Yan, sana maggulay bagyo ulit siya. Salamat, Madam Ana. Kagawad, wala tayo ng talbos ng sili.
Magkano, magkano talbos ng sili natin?
Ito, one twenty.
one twenty po. Yan, medyo angat po yung talbos ng sili. Oh, one twenty daw. Yan po ang ating latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po. Tanong natin yung kamatis, ang ganda, oh. Ang lalaki, oh. Mm. Madam, anong variety ng kamatis mo? Ang ganda, oh. Oh, diamante. Ang ganda ng ano, oh. Magkano po nga yung asking price? Kaganda rin ng tindera. Walang kupas. Nasa si, ano, si boss?
Wala, nagtitino.
Nagtetenor yan. Ito, eighty-five diamante. Ano ito, big? Dito, eighty. Ah, garnet. Ito, garnet, eighty-five, diamante, eighty.
eighty-five.
eighty-five, eighty yan.
eighty.
Salamat po. Ganda ng ating ano sa Kadora. Ito, may nakita akong kape. Ito, kaya magkano yung kapa natin?
Yan, twenty ko lang to kayo.
Oh, twenty-five. Siyempre, isang mahalagang araw mo ngayon. Ang iyong kaarawan to kayo. Happy na birthday pa.
Thank you, Tokayo.
Yan. To kayo, ilan, il, ilan, ilan, eh, ilan taon ka na?
Birthday niya nga pala talaga. Ay, pabili ng cake at
Birthday ng panganay ko, Tokayo. Hindi ko birthday.
may isang panganay, boss.
Ikaw yung, ikaw ba yung panganay?
Marami akong panganay.
<laughs> Hindi, birthday mo ba talaga ngayon?
Yung anak ko.
Ah, kala ko, birthday. Si madam naman, kala ko, birthday nito kayo eh.
Sige, happy birthday sa anak ko, Dibu.
Yan, ah, di mo ba? Oh, eighteen, ano?
twenty-one, lalaki.
Ah, lalaki, lalaki ba? Oh. Happy birthday, anong pangalan nun?
Sherwin.
Sherwin?
Sherwin.
Ah, happy happy birthday, Sherwin. Yan, mula sa iyo, mapagmahal na ama. Akin to kayo, Dante.